Happy Tuesday! Happy selling! Time check is nine thirty. Medyo wala po ako ngayon masyadong tumer. Kaya uh, ako'y uh, magugupit ng aking nabiling gamot kagabi. Mayroon akong Neozep, Biogesic, uh, Biogesic, Bioflu, dalawang pack ng Bioflu, ayan po, at isang pack ng Mefenamic RiteMed, yung tablet lang. At saka uh, dalawang box ng Mediplast Band-Aid. Sa Mercury talaga ako bumibili para nakakasiguro tayo ang gamot ay laging bago, para hindi po tayo questionin ang ating mga tumer. Ayan po ay gugupit-gupitin ko yan at ilalagay ko sa aking medicine kit. Ayan po ang aking medicine. Nabili ko yan kagabi. Hinati ko yan para sa aking sari-sari store at dito sa aking Y N photocopy. Ayan po, nagupit ko na yan. At ilalagay natin dito sa aking medicine kit. Ito yung aking medicine kit. Meron ako dyan na Cetirizine, Biogesic, Bioflu, Mefenamic, Diatabs, Neozep, at Alaxan. Ah, ah, maganda dito sa aking uh, Y N photocopy. Talagang meron akong mga gamot. Uh, hindi ko masyadong minamahalan yan. Mura lang yung aking mga gamot. Kasi nakakaawa naman yung mga estudyante. Yung kanilang uh, pinambibili ay base lang yan sa kanilang allowance. Opo. Ayan po, dito yung ating Mefenamic. Ang ating Biogesic. Ayan po. Ayan ang aking Biogesic. Nabili ko yan yung aking medicine kit online. Ayan po. Ay, sorry po, nahulog. So, dito naman tayo sa ating Neozep. Ayan. May bumibili lang. So, balik tayo dito sa ating Neozep. Ayan. At dito naman sa ating Bioflu.
Ayan po. At ilalagay natin yan doon sa aking medicine and beauty section. Ayan, lagay natin doon uh, para makita ng ating mga tumer. Pagpasok pa lang nila ay yung bubungad sa kanila ay yung aking medicine at beauty uh, section. Ayan po. At dalawang box ng aking Band-Aid. Ilagay natin doon. Ayan po. Ito yung aking medicine and beauty section. Medyo maliit lang ang laman. Kasi yun lang muna ang aking naisip na i-display dyan. May cotton buds ako. <clears throat> May funds na facial cream. Mayroon din akong wipes, disinfectant wipes. Uh, mayroon din akong tawas ng powder. Alam mo na, yung medyo ano yung kilikili. Yan, yung medicine, yung aking face powder. Meron din akong cotton. Ito yung aking medicine and beauty section. Ayan po. Malapit na pong magtanghali. So, ayan. So, ayan, tanghaling tapat na po. Ayan ang uh, mga tumiran ko. Ayan ang mga estudyanteng tumira dito sa business center. Doon sa tapat, doon ako kumukuha ng aking lunch. So, dagsaan na yung mga estudyante kasi lunch break na po ngayon. Kaya yung aking mga tumir, ayan. Papasok yan, may bibilhin, at magpapaload na rin. Ayan. Kasi dito sa aking ano, meron po akong loading station. Yung Globe at saka Smart. Uh, ika nga, one-stop shop na po itong aking Y N para yung mga estudyante ay hindi na lumalabas pa ng campus. Ito yung business center ng campus. <clears throat> Doon sa kabila ay food services yan. Food section yan dyan. Yan, nakahilera yan hanggang doon sa dulo. At dito naman sa kahilera ng aking Y N photocopy ay Xerox and School Supply section. Ayan po. Ayan. Ang daming uh, estudyanteng tumira talaga na pumupunta kasi dito sa business center. At dumating din yung ahente ng mga chicheria, kaya kumuha po ako ng isang Magic Flakes, isang dosena ng Choconuts, at isang dosena ng Magic Chips, cheese flavor at barbecue flavor. At syempre, uh, kumuha po ako ng Seto Solo.
Ayan po. At umabot po yun ng uh, five hundred fifty-five. Pumapasok dito yung mga ibang ahente ng chichirya. So, medyo kumunti na yung uh, mga tumer namin dito. Katatapos ko lang kumain at ako'y magsasauli ng aking pinagkainan doon sa tapat. At medyo naglagay ako ng towel sa ulo kasi umaambon. At medyo uulan kasi makulimlim yung panahon dito. Diyan po ako kumukuha ng aking lunch. Yan lagi ang aking routine tuwing lunch break. Yan. Nakalimutan ko siguro magbayad. Ayon. Nakalimutan kong magdala ng pambayad. So, kukuha ako ng pambayad at ako'y babalik doon. Sign of aging, makakalimutin na po. <laughs> Sa dami ng mga inaasikaso, ginagawa. Kaya, go lang. Kayang-kaya ko yan para sa negosyo ko. Yan, may tumer. Bibili yan ng gamot. Opo, inantay lang ako. Kasi pagpasok mo pa lang, makikita mo na kung may tao o wala. Kaya ayun, bumahing po ako kasi umaambon na. Ayan, bibili siya ng Neozep at saka Biogesic. O, diba? Maganda talaga yung uh, nandyan na lahat yung kailangan ng aking mga tumer para hindi na sila lumalabas pa ng campus. At syempre, may nagtanong kung may record book ako. Mayroon din. Ah, kulang daw siya ng budget. Babalik na lang po siya. At may papasok pa, magpapaload. Kasi nga may loading station ako dito ng Smart Globe. Yan yung aking chiller. Medyo gumalaw yung aking Mountain Dew. Yung aking uh, five hundred milliliters na water. Yung aking Coke mismo. Medyo yung iba hindi gumalaw kasi mayat maya umaambon, umuulan. Hindi masyadong mainit ngayon ang panahon. Ang aking chichirya, medyo gumalaw ang aking cracklings, yung aking cheese-it, yung aking fish cracker, ang aking patata, ang aking clover. Doon naman sa taas, gumalaw din yung aking Piattos, yung aking V-Cut, yung aking Nova. Punong-puno yan kaninang umaga bago ako dumating. Yung aking cheesecake, wala na. Gumalaw yung aking wafers, yung aking Hansel cracker.
Yung aking uh, Skyflakes, yung aking Combi, yung aking Magic Flakes. Buti dumating kanina yung ahente, bumorder ako, yung Rebisco Choco, yung aking mga candies, medyo gumalaw, yung aking Snover, yung aking Max, yung aking V-Fresh, Judge, at yung aking Waffle, gumalaw din, yung aking Dingdong, ayan po. Yung aking school supply, medyo gumalaw din, yung aking expanded envelope, yung aking sliding folder, yung aking plastic, long and short plastic envelope, yung aking tig fifty na scotch tape, medyo uh, mabili. Ayan po, ilan na lang. Yung aking binder clip na maliit, medyo ubos na. At yung aking roller dyan ay naubos din kaninang umaga. Pagkabukas po lang, ko pa lang kanina ay dagsaan na ng mamimili. Kaya umambo na po kasi uh, ang oras ngayon ay two thirty. Aantayin ko lang humupa yung ulan at ako'y uuwi na. Ito ang business center. So mga kasari, mga kaibigan, uh, salamat sa panunood. Keep on watching lagi. Subaybayan niyo po ang aking mga susunod na vlog. Hanggang sa muli, ito po ang Husay Tindera. Happy watching! Ingat po tayo. Bye! Hanggang sa muli!